Hello mga ka-Choco Fam! Yan, dahil nga alas kwatro na ng hapon ay oras na naman ng kanilang paglabas para magpupo at magwiwi.
At isa-isa ko nga silang pinapalabas dahil kapag sabay-sabay silang nasa terrace ay sobrang iingay nga.
Dahil hindi ko nga alam kung ano ang ginagawa nila kapag wala dito si Mami Hershey ay eto nga, iniwanan ko nga ng camera.
Eto nga, kalalabas-labas nga laang ni Mami Hershey ay itong si Milka ay pumasok nga agad dito sa cage nitong si Baby Dog.
Hindi ko nga alam kung ano ang ginawa diya ni Milka pero parang umihi siya, kaya nung makita ko nga itong video niyang ito ay dali-dali ko nga pinuntahan ang cage ni Baby Doggy at tiningnan ko nga kung basa.
Ta.
Ayun nga, na-confirm ko na basa nga at dalawang tumpok nga ang basa na nahihipo ko.
At nung balikan ko nga ang bidyong ito ay nakita ko na si KitKat ay pumasok din.
Kapag nakakaamoy pa man din si KitKat ng ihi ay umiihi din ito, kaya panigurado na umihi din siya.
Ya.
Mabuti na nga lamang at isa lang sapin ang nabasa ng ihi nila at yung isa nga ay hindi basa, kaya ayun, pinaltan ko na lamang yung isang sapin. Naku talaga itong dalawang ito, kaya naman pala nung ilabas ko ay hindi mga magsiihi dahil nakaihi na pala dito sa loob.
Pin. Et.
Ito nga, habang wala pa nga si Mami Hershey ay itong si Milka ay pabalik-balik pa nga dito sa loob at inaamoy-amoy.
Sig.
Siguro tuwing aalis itong si Mami Hershey ay ganito nga ang ginagawa nila at nga ngayon ko nga lamang nakita. Pero ngayon lang naman siguro sila umihi dahil ngayon lang nabasa yung sapin ng ating si Bebe Dog.
Eto nga, iniwanan na nila si Baby Dog at nagtambay na lang sila sa may pintuan at kunyari ay wala nga nangyari.
Hinihintay
Hintay nila ang pagpasok ni Mami Hershey at excited na rin silang lumabas.
At
Eto nga, tapos na nga itong si Mami Hershey at syempre si KitKat ang sunod.
si
Mami Hershey naman ay eto, dali-dali nga nagpunta dito sa kanyang cage at inaamoy-amoy, parang alam niya na may pumasok nga dito at ayan nga, tinitingnan nga ng masama itong si Milka.
Chinek din niya ang kanyang si Bebe Dog pero alam naman niya na safe na safe si Bebe Dog kasi natutulog nga ito.
Ito.
Katapos nga ni KitKat ay si Milka naman ang isinunod ko at syempre pagkatapos ni Milka ay si Reese's naman. Alam na nila ang sunod-sunod ng kanilang paglabas. Siguro napapansin nyo na si Cream-O ay hindi ko pa nga inilalabas.
Bus.
Inilalabas ko po siya hanggang terrace lang pero dun po sa mismong labas ay hindi po.
Six.
Six months pa lang po kasi si Cream-O kaya ayaw ko pa po siyang palabasin doon.
One.
Marunong din naman po siyang gumamit ng potty tray dito sa loob kaya dito hinahayaan ko na lang siyang magpupo at magwiwi.
Si.
Siguro po pag nag-adult na siya ay tuturuan ko na rin siyang lumabas tulad ng kanyang mga mami at tita.